Hello guys, for today's video guys, magluto tag landang sa mga ingredients guys, lubi, atay kamote, ang color sa kamote naman guys is orange. Atay saging, karlang, ube, ug atong main ingredients ang landang. Natay pilit, gulaman, sago, sagot gulaman. Sago, sugar. So mao na siya guys. Kagod is life, pinani ni magkagod guys. Ani guys, magkagod mi ani guys kay para sa landang guys. Ano. Mano-mano ra ning kaguran, may ning kagod sa bukid. Kagod is life. Guys, for today's video guys, mag-andam ta og luto nga sa landang. Magkukos ta og lubi. Na na siya guys, kukusan.
Ito ang ininit para magawa sa gata.
Para magawas ang gata guys. Kay man natong gamiton.
Hello guys.
Ibang lang lubi.
Na sag-ahon dayon na siya guys. Yes, sag-ahin, sag-ahin. Ano siya guys, ang ikaduha na ni siyang gata guys. Mo ning primerong gata. Ikaduha. Aw, ikaduha na guys. Ang ikaduhang gata mo ning atong butangan og mga ingredients ug una. Nya iuli na to nato ang kuan. Ano tong kina kinaunahan na? Espiso. Espiso.
Ay.
Ay.
Uli ang ka espiso.
Uli ilon order ang espiso. Ah.
Wala ka.
Sago. Maglata tag sago. Ato na itak ang og sugod.
Anong daghan ni kailunod pa sa bukas karon.
Mm.
Gagmay ana.
Ato na ilunod ang landang guys. Oh my God. Oh. Okay yan. Okay yan there. Ilunod na to ang karlang. Okay yan. Okay yan guys. Ilunod ang ube. Okay yan. Okay yan guys. Mikos-mikos lang yan. Ang kamote. Ayan. Mikos-mikos. Okay yan. Ayan na guys.
Pagluto na ana, ilunod ang saging. Bakla. Wa na ilo na
Sugar.
Wa na na. Para kung saging.
Wait lang. Okay yan natin na sugar. Sugar, sugar. Mikos, mikos.
Hello na lang sabi.
Next, ang saging.
Ang ibang hapon ra.
Mikos, mikos. Natin ang saging.
Na colorful na kayo.
Ilunod na to ang saging guys. Okay yan. Okay, okay na na para mag-combine na ang tanan ingredients sa atong landang guys. Ato ko nag-asukar guys.
Ang pinaka main gata guys, sige. Ato nang isagol para mulapot ay pagyod.
Wala kayo, di na kayo lusot kayo no.
Espiso na gata mao na siyang kinalasan na ilunod diri guys para mulami pag-ayo ang atong landang. Kung giluto ni siya, pinaagi sa kahoy. Lami gyud ni kaayo guys. Og ato na ang ukbon guys.
Na buka na. Okay.
Bukal na siya para luto na luto na jud siya guys.
Wow.
Yan. Yummy ko dasay na ang atong landang. Colorful na kaayo siya. Diba? Guys, nakalandang na ba ang tanan guys? Tara, kain. Landang mo diha.